Oh. Oh.
Eh, nagbigay na nga, nandiyan na sila yung mga truck eh.
Dumiretso.
Dumiretso ka pa rin eh, tapos ngayon nagko pang ano? Akala ko sa motor, ikaw bumangga sa akin ah.
Tama. Eh, may tama rin.
Ikaw bumangga sa akin, hindi ako.
Pag-usapan nyo na lang, ano, maayos para
Ngayon dyan oh, dito ka dito eh. Ikaw, igaling nga ako dito eh. Tumawag tayo ng pulis, hindi tayo pwedeng ganyan.
as usual. Oh. Oh. Biglang nag-ano. Ay tayo dyan. Biglang nag-U-turn. Tapon yung pagkain. Inabot.
Bumangga eh. Ikaw ang bumangga, hindi ako.
Wait.
Ano yun? Ikaw bumangga.
Nangyari.
Nakahinto na eh. Nagbigay na nga, nandiyan na sila yung mga truck eh.
Dumiretso.
Dumiretso ka pa rin eh. Tapos ngayon nagko pang ano? Wala, wala ako naman ano. Ano wala? Nakabusina na ako, naghintuan na nga yun eh.
Saan ka ba galing? Doon sa kabila?
Wala pasok eh. Dito.
Pag ganun?
Meron.
Patawid.
Paano papasok trap? Hindi ako dyan, dyan ako galing. Dyan ako galing. Ba't nandito ka? Dito ka pumasok? Eh, nandiyan nakabuano eh. Yan ang ano ah. Yan ang ano ah, nakahinto na. Nakahinto na yan oh, dumire-diretso kang tuling mo pa.
Oh. May ano ba nangyari? Wala na ano? Sugat?
Tuling mo pa? Saan ako galing? Galing ako ano? Galing ako Manila. Ano manggagaling ako dyan? Dito ang galing ko. Naka ano na oh, dito na, meron na. Kasya na nga ang sasakyan.
Sugat ba? Wala. Wala naman.
Basag yung ano ko.
Ha?
Yung guard ko.
Eh, basag. Yan yung basag niya. Oh.
Buti hindi ako tumaob.
Inabot ka?
Inabot talaga ako. Tulin niya eh.
Oo.
Nakahinto na. Ang haba na ng hinto eh. Anong gagawin natin dito? Ikaw naka-damage yan, di ako. Ano?
Parehas kayo may tama.
Akala ko sa motor, ikaw bumangga sa akin ah.
Ito, may tama rin. Oh.
Ikaw bumangga sa akin, di ako. Sino may kasalanan? Ako ba ikaw?
Pag-usapan nyo na lang, ano, maayos para ano,
Bayaran mo na lang to. Ano tayo? Ikaw may kasalanan niya, nakahinto na nga yun, no? Pag ganun, driver ka, alam mo namang nakahinto na yun nandito sa site mo.
offensive.
Mag-alalay ka na, ang tulin mo.
Naabot. Wasak.
Ayan na nga, nakahinto na nga yun dyan, oh. Dito ka dito, eh. Ikaw, galing nga ako dito, eh. Ayun ang site, eh.
Ikaw, hindi sasabi ko siya.
Ah, ang tulin mo. Nandito na ako, oh. Ano ka? Tumawag tayo ng pulis, hindi tayo pwedeng ganyan. Ayun lang yan.
Pag tatawag kayo ng pulis, parehas kayo titikitan niya ng dalawa.
Oo lang.
Pag-usapan nyo na lang.
Ikaw lang may kasalanan.
Oo.
Nakahinto na yung mga ano, nagbigay na nga yung mga truck eh. Kasi nga, traffic na.
Oo.
Ayan ang site oh. Ikaw ang bumangga sa akin. Hindi ako. Buti nga hindi ako tumawag eh.
Pag-usapan nyo kasi may deliver pa rin yata siya. May deliver ka. Oo.
Pag galing ako ng Manila, saan ako magagaling dito?
Pag-usapan nyo na lang.
Eh, dito ako galing, pag ganyan.
Saan ka pa papunta?
Pag ganito, diretso, nakahinto na yung mga dito.
Diretso.
Saka ikaw may sasakyan sa gitna.
Nakahinto na. Ayan o, nasa line o.
Gitna ko yan sa gitna.
Wala, walang sasakyan sa gitna.
Galing siya dito, dito ko dito.
Anong galing doon? Ako galing. Gusto mo pakita ko pang ano sa ID sa'yo?
Ay, ba't nandito ka?
Kung nasa ako galing?
Hindi dapat dito ka sa gitna. Dito ka kumamali.
Sa gitna, nandito ako. Binangga mo.
Dito ka kumaliwa.
Paano kakaliwa?
Lumusot siya bigla.
Nandito na yung ano niya. Nandito na nakahinto. Sasakyan na, laki na ng sasakyan ng ano? Nang nagbigay. Nakahinto na dyan, oh, sa line na yan, oh. Kung saan tayo yung line yan, saan ba kami papasok? Di dito.
Alalay lang dapat pag nasa kanan tayo.
Wala na lang yan, pre, nasa ano na eh. Di ba? Nakahinto, ayan oh, nakahinto ng ganyan.
Ano.
Ang bilis ng takbo mo.
Hindi mo siya napansin ba eh?
Nakabusina na ako, boss.
Oo.
Bago, kahit yung truck yung habulin natin yung truck na yun. Nagbusina na ako bago ako pumasok dito. Ikaw mabilis.
Hindi ka niya makita kasi may sasakyan dito banda eh. Oh.
May truck dito.
Oo.
Nakahinto yan sa line.
Dapat alalay lang siya.
Sa truck, oo.
Oo, kasi di niya makita yung mga pumapasok dito eh.
Ikaw may kasalanan yan, boss. Pag-usapan natin, bayaran mo na lang yung guide ko.
Oo. Pag-usapan nyo na lang kasi kung tatawag kayo ng pulis, parehas kayo matitikitan, dadalhin pa kayo sa barangay niyan. Abala din sa inyo.
Oo.
Oo. Pag-usapan nyo na lang magkano lang naman yung shield na yan, no?
Buti nga di ako tumaubos eh.
Oo.
Ano?
Ay, hindi ka tumaob, hindi, wala tama to.
Buti wala. Hindi ako nakataob, siya tumaob. Kasi napreno niya, unahan niya eh.
Oo. Inabot pa rin.
Abot na abot talaga, ang bagal ko na nga pasok.
Oo.
Ayun, pag ganyan lang dating ko.
Pag-usapan nyo na lang at maliit na ano lang, magkano lang naman yan. Kaysa naman titikitan kayo. Dadalhin pa kayo sa barangay niyan pag ano, abala.
Oo. Ah, boss.
Bayaran mo na lang to. Buti nga, hindi ako tumaob.
Paano nangyari?
Ha?
Saan ka ba? Taka saan ka? Diyan ka rin din?
Pag ganito ako, pa-Batangas ako eh.
Ah, pag ano? Oh, ba?
Galing ako ng Makati. Galing ako ng trabaho eh.
Oo.
Hindi ako tumaob.
Magkano ba yung ganyan? So mga 300? Honda ba yan?
Oh, Honda yan.
Honda.
Genuine yan eh. Stock yan eh. Nasa 500 siguro mga ganyan.
Oo. So mahal din yan, Honda eh.
Oh, boss, ano? Ano gagawin natin dito? Ah, boss. Ano gagawin natin dito? Bayaran mo na lang yan. Ang bilis mo kasi. Alam mo, may ganyan din ako. Motor, yan ang unang umutan. Nasa Batangas ko nga.
Sporty.
Pag pumreno ka ng unahan, sigurado ka. Kapag lalagyan ka ng unahan yan. Ano, boss?
300.
Ha?
300.
Ha?
300. Wala eh.
Oo.
Genuine yan, boss eh.
Eh, yung sa akin din naman yung ano eh.
Ha?
Binili mo naman ko ng akin eh.
Ha?
Bagong biyahe ko lang din naman eh.
Oo.
Iso-shoulder ko yan.
Magkano ibigay mo sa kanya?
300.
Ha? 300.
Iso-shoulder ko yan, di akin yan. Sa company yan.
Oo.
Kahit yung ORCR, ipakita ko sa'yo.
Bigyan mo na.
Iso-shoulder ko yan. Company issue yan.
400 pre. Para maayos na kayo, may deliver pa to oh. Ano? Para wag na,
450 na lang, boss.
400, may 300 siya, bigyan kita 100 para okay na kayo.
Sige, sige, boss.
Ah, oh, bigyan mo 300. May 100 ako dito eh.
Kasi ni Grab ko eh.
So, susunod na.
Oh, ingat, ingat lang sa sunod pag ano.
Nakahinto na yun. Nandun na sa line. Nakahinto na yung mga truck eh.
Para mag-ayos na kayo.
Ito, gamit ito. Buti hindi ako tumaob.
Oo. Oh. Da.
Naabala ka pa tuloy.
Di, okay lang.
Salamat.
Importante, mga riders tayo, tulungan lang tayo. Ah, sige, okay na kayo.
Salamat.
Ah, pre, ingat lang sunod ah. Pag alanganin, wag na ipilit. Sige. Yan, okay na. Ah, ayos na yung dalawa. Yan natin.
Ayun, okay na sila. Ah, dali. Huh, buti na lang. Okay lang, at least naayos yung dalawa. Mukhang magsusuntukan pa eh. Mukhang maaabot pa ng sakitan eh. Kawawa yung Grab. Natural talaga yun. Ganun mangyayari nun. Kung ikaw nakabangga, ikaw talaga magbabayad.